Hoy, hoy, hoy mga KaPaKels! Nakarating ka na naman sa tambayan ng mga lutang pero may ambag. Ito ang Real Talk ni Ate Pakels. Ako si Ate Pakels, ang bungising mong host na may kasamang sarcasm, konting pangaasar at isang kilong katotohanan. <laughs> Dito, kahit puro kalokohan, may life lesson sa dulo. Parang love life mo. Masakit, pero may natutunan ka rin, di ba? So remember, KaPaKels, sa tambayan natin may tawa sa umpisa, tapik sa konsensya sa dulo. <laughs> Hello mga KaPaKels! Welcome back sa inyong paboritong tambayan ng mga baliw sa pag-ibig dito lang sa Real Talk ni Ate Pakels. At syempre, kasama ko pa rin ng aking kaduet sa lahat ng kalokohan, ang nag-iisang Kuya Hopya na single, ready to mingle, pero walang nagmimingle. <laughs>
Uy, grabe, Pakels! Hindi pa nga ako nagsasalita, inunahan mo na agad ako ng banat. Pero sige na nga, tanggap ko na yan. Hi mga KaPaKels! Ready na ba kayo sa isa na namang gabi ng tawa, iyak, sermon, at minsan, sampal ng realidad?
Correct! At alam niyo naman dito sa podcast natin, wala tayong sugarcoat. Kung mali ka, sasabihin naming mali ka. Kung tama ka, bibigyan ka namin ng slow clap. Pero kung kalat ang dala mo, eh sisigawan ka namin bago ka pa man lumubog sa putik ng kalokohan.
Ang maganda dito, kahit may sigaw at sermon, sa huli, may natutunan ka. Kasi kahit bungisngis si Ate Pakels, may laman ng banat niya. Ako naman, pampalamig lang. Charot.
Pampalamig daw. O ayan, game na tayo. Eto na, may liham na naman tayong natanggap at in fairness, hindi ito basta liham. Kwento talaga ng isang taong hindi na alam kung sino ang tunay niyang mahal. Ang title, Nagmahal ng Dalawa. Ay, Diyos ko Lord, simula pa lang gusto ko na siyang sigawan. <laughs>
Relax lang ate, baka mamaya ma-high blood ka.
Ay, naku, Hopya. Pasuyo nga muna ng sphygmomanometer. Baka ma-high blood na ako, hindi mo pababasang liham niya. Alam mo girl, palayo mo pa lang, parang hindi ko na matake. Promise. Huwag mo na ngang basahin yan, Kuya Hopya. Charot! <laughs>
Relax ate, steady lang, steady lang. Steady. Ayan.
Ay, naku, alam mo, palitan natin yung nickname mo. Gawin nating Tanga. Charot.
Oh, eto nang liham.
Hi, Ate Pakels at Kuya Hopya. Tawagin niyo na lang akong dalawang puso, isang tanga. Kasi yun talaga ako. Ganito kasi ang kwento. May jowa ako ngayon. Siya yung tipong boyfriend na pinapangarap ng marami. Maalaga, sweet, at talagang mahal ako. Akala ko nga siya na talaga ang the one. Pero dumating si pangalawa. Hindi ko alam kung paano pero bigla ko siyang nakilala sa isang simpleng pagkakataon. Naging magaan yung usapan namin, masaya siyang kausap, at bago ko man namalayan, ayun na, nahulog din ako sa kanya. Ngayon ate, kuya, parang hinahati ako ng tadhana. Kapag kasama ko yung una, feeling ko siya yung tahanan ko. Pero kapag kasama ko yung pangalawa, siya naman yung adventure na hindi ko kayang palampasin. Pareho silang mabait, parehong nagmamahal sa akin, at parehong walang kamalay-malay na dalawa na pala silang laman ng puso ko. At eto na nga, hindi ko alam kung sino ang pipiliin ko kasi mahal ko silang pareho. Ang tanong ko, ate, kung dalawang puso ang hawak mo, alin ang dapat mong pakawalan? At paano kung sa huli, pareho silang mawala? Tulungan niyo naman ako. Kasi minsan iniisip ko, ako ba ang masama? O ako lang yung sobrang nalito kung anong klaseng pagmamahal ba talaga ang gusto ko?
Dalawang puso, isang tanga? Ay, anong klaseng intro yan, ha? Diyos ko, besh, hindi ka lang litong-lito. Ikaw na yung mismong definition ng walking disaster. Ikaw yung type na bida sa teleserye na gugustuhin ng mga nanay na sampalin sa T V.
Kalma pa, Kels. Confused lang siya. Baka first time lang naman niya ma-experience na mahalin ng dalawang tao.
<laughs> Confused? Hoy, Hopya, huwag kang pa-innocent dyan, ha? Hindi ito confusion. Ito ay pagiging sakim. Ano ka, girl? Buffet ng feelings? Isa sa kanan, isa sa kaliwa? Aba, choice overload ka pala ha. Kung gusto mong mamili, sa Shopee ka mag-check out. Huwag sa puso ng tao.
Pero to be fair, naiintindihan ko rin siya. Ang hirap kasi minsan kapag pareho silang nagbibigay ng something na hinahanap mo. Yung isa stability, yung isa excitement. Kaya parang gusto mo both.
Oo nga, gets ko rin. Pero girl, wala kang karapatan na i-hoard ang feelings ng dalawang tao. Hindi sila item na nakasale. <laughs> Isa lang ang pipiliin mo. Kasi kung hindi, ikaw rin ang ending. Mag-isa ka, umiiyak, at baka ang kasama mo na lang ay pusa, gaya ni Kuya Hopya.
Uy, bakit ako nadamay? Single lang ako, hindi ako desperado. <laughs>
Ganito kasi nan beshi, sa pag-ibig, hindi sapat na mahal ka lang ng dalawang tao o mahal mo silang pareho. Ang mahalaga, sino ang kaya mong panindigan. Kasi, naku, madali yan. Sweet messages, naku, kahit sino, kaya yan. <laughs> <laughs> Pero commitment at respeto, isa lang ang makakapagbigay noon ng totoo. Kaya kung ako sa'yo, mag-isip ka ng malalim. Huwag ka munang magpaasa. Huwag kang magpakatanga na parang sabay mong hawak ang dalawang apoy. Kasi at the end of the day, masusunog ka. At hindi lang ikaw, pati sila. Kung hindi ka makapili na yon, at least huwag mong lokohin. Tigilan mo na yung isa. Kung kaya mo, tigilan mo muna pareho. Kasi paano kung masaktan silang sabay? Eh, di ikaw ng kontrabida ng taon. Tandaan mo ha, walang taong gustong maging option. At kung hindi ka marunong mamili, huwag kang pumasok sa relasyon. Simple.
Agree ako dyan, Pakels. Kasi minsan, yung tinatawag nating mahal ko silang pareho, hindi yun love, kundi attachment at ego. Kaya ka nahahati kasi hindi malinaw sa'yo kung anong klaseng pagmamahal ang gusto mo. Kaya suggestion ko, kilalanin mo muna sarili mo bago ka magdesisyon kung sino talaga.
At kung wala ka pa ring desisyon after all this, Beshi, huwag ka nang mag-boyfriend. Magtayo ka na lang ng fan club, tapos dalawa silang president at vice president. <laughs> So ayan, dalawang puso, isang tanga. Sana maliwanagan ka, hindi kami galit, nagpapaliwanag lang. At syempre, concerned lang kami at oo, konting inis kasi nagmukha kaming tanga rin sa problema mo. <laughs> Pero seriously, piliin mo kung sino ang kaya mong panindigan, hindi yung kung sino lang ang nagpapakilig sa'yo ngayon.
At tandaan mo, sa dulo, respeto ang mas mahalaga kaysa sa sabay na kilig. Kung hindi ka marunong magbigay nun, huwag ka munang magmahal. Kasi sa totoo lang, mas masakit yung mawalan ng tiwala kaysa mawalan ng relasyon.
At yan ang real talk para ngayong araw, mga KaPakels. Tandaan, pwede kang magmahal ng isa, pero huwag kang magpapanggap na pwede mong sabay-sabayin. Hindi ka unlimited rice. <laughs> This is Ate Pakels, bungisngis at sarcastic forever.
At ako si Kuya Hopya, forever single pero forever solid sa Real Talk. See you sa susunod na episode, mga KaPakels!
Oh, tapos na naman ang isa na namang episode ng Katotohanan with a Side of Sarcasm. <laughs> Kung natawa ka, napaisip o na-trigger, edi mission accomplished. Huwag kang madamot, i-share mo to sa tropang pa-victim at i-follow si ate para sa next na Real Talk sesh. At syempre, KaPakels, bago tayo magbabye, dito sa Real Talk, di lang puso ang tinatamaan. Minsan, pati pride mo rin. Hanggang sa susunod, love you mga Marites with a purpose. Bye!